Isa sa pinaka-inabangan ngayong taon ang pagbubukas muli ng kaharian ng Encantadia. 11 taon ang nakalipas bago magbalik telebisyon ang fantaseryeng ito.
Padaanin niyo ako, mga pasnea!
Kaya naman ilang beses din itong nag-trending sa social media. Kwento ito ng apat na sangre na nangangalaga ng kanya-kanya mga brilyante. Si Amihan na ginagampanan ni Kylie Padilla ang siyang may hawak sa brilyante ng hangin. Si Glaiza De Castro naman ang gumaganap bilang Pirena ang may kontrol sa brilyante ng apoy. Si Gabbi Garcia ang gumaganap sa papel na Alena ang may hawak sa brilyante ng tubig. At kay Sangre Danaya naman iniatang ang brilyante ng lupa.
Dream role raw ito na maituturing para sa aktres na si Sanya Lopez. Kaya nga matinding ensayo raw ang pinagdaanan niya para sa papel na Sangre Danaya.
Naging dream role ko yung pagiging Sangre kasi syempre, nung bata ko, madalas ko napapanood si Danaya. Parang sabi ko, ay gusto ko maging warrior princess. So yun, kaya ako naging dream yung pagiging Sangre.
Pero bukod sa pagganap bilang Sangre, pangarap din pala nitong si Sanya ang maging isang chef.
Hilig ko na yung luto-lutuan, yung kukuha ko ng dahon-dahon doon sa tabi-tabi, tapos lalagyan ko ng water, ganyan. So parang, tapos yung mami ko, habang nagluluto, nag-observe-observe na ako. Sabi ko, feeling ko paglaki ko, gusto ko maging chef. So, na-inspire ako sa mga nakakasama ko, sa lola ko, habang tinuturuan ako.
Kaya naman pansamantala raw munang lilisanin ni Danaya ang mundo ng Encantadia. Dahil ngayon, sa kusina raw muna maghahatid ng mahika itong si Sanya. Ang kanyang lulutuin, mga putaheng pwedeng ihanda sa nalalapit na Noche Buena. Pero dahil bilang sangre, kailangan alagaan ni Sanya ang kanyang figure. Kaya dapat daw masustansya.
Bisala sa inyong lahat. Ayan, at magluluto ngayon si Chef Kyle. Actually, tuturuan niya ako. At Chef Kyle, ano bang lulutuin natin ngayon?
Miss Sanya, ang lulutayan natin ngayon ay isang pineapple fried rice with embutido, very fit for our Christmas celebration.
Unang iprinito ang embutido, imbis na karne, gulay ang sangkap nito, kaya guilt-free.
Okay.
Pagkahango, sunod namang iniluto ang brown rice na di hamak din na mas masustansya.
Onion, garlic, carrots, and pechay.
Pagkatapos, nilagyan ito ng mga pampalasa.
High fiber po siya.
High fiber.
Maganda po sa yes. Maganda po siya sa colon natin.
Perfect talaga siya pang diet.
Pang-detox. Ah, yes. And then the rice.
Rice.
Ayan.
Para siyang tempura nga, no?
Ah, yes.
Kailangan lang itong i-deep fry hanggang sa maging golden brown ang kulay.
Okay na po siya.
Favorite ko pa naman tempura. Ayan, so lipat na natin.
So, maganda po. Lipat niyo na lang po dito. Apo.
Ano naman yung gagawin natin dito, Chef?
Ay, yung gagawin natin is gagawa na tayo ng sauce.
Pagkatapos, maaari na itong timplahan ng mga pampalasa at pampaanghang.
Wait lang! Madami! Kaya ko to eh.
Kaya niyo po yan. Okay.
Oh! Oh, so ganun lang.
Okay.
Ito na ang buffalo cauliflower wings.
Ang first natin is iprito si chips, the potato chips.
Si chips. So, kailangan dahan-dahan na mabilis. So, Chef, ito pala, perfect siya pang snacks naman.
Pwede, pwede yan.
Sanya, mukhang sisiw na lang sa iyo ang pag-deep fry, ha?
Okay, next is the nuggets.
Nuggets. Chef, ito ba? Ano bang klaseng nuggets to?
Ang nuggets natin is plant-based, homemade, made of texturized vegetable protein, which is the source of our protein. And vegan.
Ah, very healthy, no?
Vegan po siya. Yes.
Chikahin ko nga to si Chef mamaya. Bigat ka na.
Ang dish na ito, perfect daw na appetizer ngayong Pasko. Masarap na, masustansya pa. Pero I wonder, pumasa kaya ito sa panlasa ng kasamahan niya sa Encantadia na si Andre Paras?
Seda! Nice.
Mukhang nice. Ay, mukhang ano, di ba?
So if ever pwede ba, pag-taping, tuturuan mo naman ako. Favorite ko na eh.
Oo naman.
So pwede pwede. So kung may ano ka, if ever may restaurant ka, sama mo ako.